Good morning mga kasari. Good afternoon, good evening. Kung ano man kayong oras nanonood sa aking video. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. For today's video mga kasari, ay magbahagi po ako sa inyo sa aking mga ah, nararanasan ngayong twenty twenty-five. Pasensya na po, natagalan po ako mag-upload ng mga video dahil may konting ah, problema sa ah, buhay. Kaya hindi po ako nakapag-upload. At uh, ngayon ay uh, gumagawa ko ng mga uh, babalik na mula, babalik po ako na gagawa ng video dahil ah, natapos na <laughs> ang mga or may solusyon na ang aking problema. Kaya ngayon mga kasari ay ibabahagi ko sa inyo ang nangyari sa aking uh, tindahan. Yung tindahan ko noon ay aking uh, pinag uh, ano dito, nasira na siya at ginagawa pa sa aking asawa ang aking tindahan. Sa ngayon, nasa, uh, nasa loob ng, ah, nasa labas or nasa terrace lang ang aking mga paninda. Mga kasari, hindi naman masyado malaki ang ating mga or marami ang ating mga paninda sa ating sari-sari store, kaya kasya naman siya sa terrace na aking nilalagyan dyan po sa labas nitong binibidyohan ko. Ginagawa ko ng video, nasa labas na po siya. At mas sa akin, mas maganda na yung dito dahil malapit lang sa aking ah, yung saan kami matutulog, malapit din ang aking uh, tindahan. Yan po. Pero nung nasira ang aking tindahan, uh, meron namang napatayo pero hindi pa siya um, natapos dahil ang aking asawa ay may ginagawa pa, hindi pa na niya natapos ang paggawa sa aking bahay. Hindi na lang po kami um, na paggawa sa iba dahil gastos na. Marunong naman ang aking asawa kung may um, lugar lang siya or may panahon siya na mag-ayos o magawa sa aming maliit na tindahan. Yan po ginagawa niya. Kaya um, sa ngayon, dito lang muna ang aking mga paninda sa aking, ah, sa aming terrace. Diyan lang namin ilalagay ang lahat ng aming paninda. Kaya mas maganda naman dito lang dahil ah, malapit lang po dito sa aming ah, kwarto na ah, pinagtulugan. Kaya mas madali pa kung meron, meron mang bumibili, mas madali po siyang mabigyan. Dahil noon ay hindi po siya, ah, malapit naman siya, pero lumalabas pa ako dito ah, bago ako pumunta sa aking sari-sari store noon. Ah, hindi po ang aking sari-sari store, hindi po kami natutulog noon dyan sa aming sari-sari store dahil maliit. Ito lang po. Uh, dito lang po sa aming bahay kami natutulog. Kaya, yun. Uh, para sa akin, mas maganda dito sa ngayon dahil mas malapit na kami. Pero pag matapos na aming uh, ginagawa na tindahan or yung maliit na sari-sari store, uh, sinabihan ko ng aking asawa na um, lagyan niya ng uh, maliit na kwarto na para uh, matulugan. Dahil kung sino ang uh, magbabantay, pwede matulog kung matagal kami magsara dahil uh, merong uh, yung Sabado at Linggo. Mas matagal kaming magsara dahil marami pang bumibili ng mga paninda namin. Uh, mga uh, eleven or twelve P M akong magsara. At yan po, matagal akong magsara dahil marami pang bumibili. Kaya mas maganda na merong matulugan sa aming bagong nagawang tindahan para mas madali po siya uh, ma mabigyan ang aking customers. Ayan po. At mas maganda po, mga kasari.
Kung ang uh, bagong tindahan ko kung matapos na. Dahil, ayan po, nasabi ko nga na uh, meron po siyang natulugan. Kung uh, sino man sa aming dalawa na magpa uh, nagtitinda doon. Ayan. Uh, kwento-kwento, kwento-kwento lang po tayo muna sa ngayon dahil uh, sa susunod kong mga video, um, i-update ko lahat ng aking mga paninda. Um, sa ngayon ay uh, masasabi ko ay yung pag uh, sira sa aking tindahan noon dahil uh, maliit na siya at matagal na po yung tindahan ko na yan. At saka, yun, uh, pinagawa ko, ah, uh, mm, meron naman akong uh, binili ng lagayan sa mga paninda para kasya po ang aking mga paninda, mga kasari. Uh, kung may mga bagong paninda, uh, hinanapan ko na lang ng mga uh, mailagay, malagayan sa aking mga paninda dahil ito po ay hindi po siya na tindahan, teres lang po siya. Yan lang po ang nilalagyan ko sa aking mga paninda sa ngayon na hindi pa po tapos ang aking ah, sa pinagawa kong tindahan. Ayan po. At sa susunod kong video, ipapakita ko sa inyo ang aking tindahan na yung bagong bagong na pagawa ko pero hindi pa tapos. At saka yung nilagyan ko sa aking mga paninda sa terrace ko na nilagay. Yan lang po dahil maliit naman ang ating tindahan, hindi po siya masyadong maraming uh, paninda. Ayan. Uh, ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagsuporta, sa panonood sa aking video. At kung kayo ay uh, naka, kung kayo ay may naka-relate or um, nagandahan sa aking video or meron kayong, kayong natutunan, uh, hindi pa kayo nakasubscribe, paki-subscribe po, uh, like and share kung gusto niyo po ang video kong ito sa mga video kong ginagawa, at kung ano man ang mga reaksyon nyo, ano man ang inyong uh, ikapapayo sa inyong mga nakikita kong mga video, paki-comment down lang below dahil hindi po ako perfecto. Kung ano lang ang uh, aking uh, nasa isip, uh, kung anong ginagawa ko sa aking video, yan lang po. Pero kung meron kayong uh, mga suggestion, ay comment lang kayo. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood.